So, palabas na tayo ng work mga loves. Grabe. Sobrang busy. And tignan nyo naman, nag-i-snow na naman. Snow, snow! Ito ang aking ride. Finally, natapos na rin day off tayo mga loves. Yung mga loves, oh, nag-snow na naman. Nakaka-start lang mga 2 or 3 hours ago. Clear na yung daan, tapos biglang nag-snow na naman. Ayan. Sobrang toxic namin mga loves. Parang huling ano, alam mo yung nakakaano pag <laughs> may duty ka. <laughs> Yung may dadating na pasyente ng, alam mo yung pa-clock out ka na, pero biglang may dadating <laughs> na pasyente. Tapos wala pa yung kaano mo, yung isang nurse na <laughs> magte-take over. Kaya kailangan mo, ayun, turn mo, kaya kailangan mo ano yun. <laughs> Kailangan mong asikasuhin ang pasyente. So ngayon, bibili muna tayo ng mga pagkain natin sa ano, sa favorite na pinupuntahan natin. Binobulldozer, bulldozer ba yung tawag dyan? Ayun, nakapal yan mga loves, oh. Let's go mga loves. Ayan, kailangan dahan-dahan lang talaga tayo kasi baka madulas. Ayan, puro ice yan mga loves. Ang lakas ng snow. Tingnan nyo. Let's go! Welcome to America. <laughs> Kitang-kita yung ano. Day off ko ngayon mga loves, kaya mag-ano tayo, mag-grocery shopping because it's my day off. Magluto akong soup kasi malamig. Okay, let's go start our shopping. Ang sarap. Alam niyo mga loves, ang taba ko na naman. Bumalik na naman ako sa 70 kilos. <laughs> Kasi kung ano na mga pinagkakain ko. Sarap kasing kumain mga loves eh. Ang hirap mag-ano, ang hirap mag-control. Saka na lang ako mag-diet pagka ano namin, pagbalik ng cruise, charot. <laughs> Ayan o, ang dami. Ayan, kukuha ko nito kasi masarap siya mga loves. Alam niyo ba, ang dalawang piraso yung nakain ko, tas yung asawa ko eh, kinain ng kinain. <laughs> Kaya konti lang yung nakain ko mga dalawang piraso, tas yung the rest siya yung kumain. Apakadaming mga sweets and carbs. Ayan, kuha tayo ng favorite natin na <laughs> ito, banana walnut. Ayan mga loves. 114, 118. Ayan, yung medyo matagal na mo ma-expired. 118. Ayan. Ang ganda naman ng mga bulaklak. Tignan niyo mga loves, oh. Ang ganda. Look.
Tignan niyo to. Kukuha rin ako nito mga loves. Cream cheese. Cheese Danish. Wala nakalagay na cream cheese. Wala, hindi tayo makapunta ng Costco mga loves. Kaya ito na lang. <laughs> Ayan. Puro mga sweets na naman ang pinagkukuha ko. Dito na tayo sa gulayan. Meron kayang okra? Uy, may okra! Sana fresh. Kaya hindi na ako nakatagpo ng okrang fresh mga loves. <laughs> Palaging ano, palaging hindi siya ganun ka-fresh. Pero okay lang. Kuha tayo. Nilalagay ko naman siya sa freezer para hindi siya mabilis mabulok. Kasi sayang kung mabubulok mga loves, ang mahal niya. Oh, $1 lang. Ayan. Yung medyo mataba mga loves. Ito. Isa lang yung mataba. Ba yan? Isa lang. Ito na lang. Balik natin. Ayan. Tignan nyo. Yung pinunta ko dito, wala. <laughs> Kailangan ko ng cabbage mga loves eh. Gagawa sana ako ng soup. Pero ito na lang siguro yung ilalagay ko kasi wala naman, walang cabbage. So, ito na lang mga loves. Pwede naman yan. Gagawa sana ako ng ano eh. Beef cabbage soup. Ground beef cabbage soup. Kuha tayo ng banana. Banana. Yung medyo ano mga loves, hindi pa siya hinog na hinog. Ito. Ayan. Punta naman tayo sa strawberries. Strawberries. Yung maliit lang. Ito, kuha tayo ng ano natin. Ay, parang hindi na ano yung ano mga loves. Ito, mukhang fresh pa. Yung ating, ang tawag dito, blueberries. Ito, parang mas okay to. Yan. Lipat tayo dito sa kabila kasi nandito yung mga maliliit na strawberries. Ayan. Mga, ano. Bakit ang unti ng laman, hindi ninyo pinupuno? <laughs> Dapat punuin nyo yarn. Kasi, ayan o, parang mukhang okay ito mga loves. Medyo maliliit lang, pero okay na. Normally, ito yung nilalagay ko pag gusto ng asawa ko ng pancake. Pancake ito, tsaka iyan. Kumuha rin pala ako mga loves nitong pancake kasi wala na rin pala kami nitong sa bahay. Meron siguro mga isa o dalawang piraso na lang yung natitira. Favorite ng asawa ko. Super dali mga loves. Microwave mo lang tapos na.
Meron dito, tignan nyo mga loves. Ang cute niya. <laughs> Ang mini pancakes. Hindi ko alam kung magugustuhan ng asawa ko to eh, pero kukuha ako, itatry ko. Tignan natin kung magugustuhan niya. So, pag di niya nagustuhan, eh, di hindi. <laughs> Yan. Hindi ko naman kailangan mamili madaming groceries, mga loves. Yung kailangan lang namin. Wow! Coming from me, yung kailangan. Talaga ba, May? Parang sa mga nakakalala sa akin, mga loves. Sabihin niyo, talaga ba, Miss May? <laughs> And then, kukuha tayo ng ground beef. So, meron namili yung asawa ko ng isang ganito, mga loves. Yung ganito kaliit. So, maliit lang din kukuhanin ko. Ito, kuha tayo nito. Kasi meron na tayong isang maliit sa bahay. So, yarn. Dahil malamig ang panahon, mga loves, gusto kong gumawa ng tinola. Magtitinola ako. Ngayon ko lang naisip yun, mga loves. <laughs> Kukuha pala tayo, mga loves, ng manok. Ayan. Kasi nga, magtitinola. So, kailangan natin ng buong manok. Gusto ko yung buong manok para may buto-buto, mga loves. Ala, tumapon siya. Nag-leak. Kuha tayo ng cheese. Say cheese. Pang sandwich. Yan. Tapos, kuha tayo ng ano, mga loves. Ito. Sharp cheddar cheese. Yan. Pang ano, panglagay ko rin sa soup, mga loves. Minsan, pag nag-omelette, naglalagay ako nito. Then, we're gonna need some mozzarella cheese. Mozzarella cheese. Yan. Kuha ko ng salami, mga loves. Ayan. Isang buong salami. Pang ano natin, pang snacks. And nandito na tayo sa mga frozen pizza. Pero never ako namili ng frozen pizza, mga loves. Wala lang, ayoko lang. <laughs> And ito, mga loves, kukuha tayo kasi sobrang nagustuhan ng asawa ko to. Tandaan nyo, nanguha ko nito before. Sabi ko, tatry ko lang. Ito daw yung favorite na niya. <laughs> Kasi ang sarap niya, mga loves. Ayan, layers na yan. 5 layer. So, kuha tayo nito pang, ano, pang snacks namin mamaya. Then, kuha tayo ng ano, Boursin cheese. Yung favorite natin. Ayan, Boursin cheese. Lagyan natin sa ating cart. And, kuha tayo ng, ito para sa anak niyang asawa ko, mga loves. Ito, French onion. Kasi, nagpapabili siya. So, bilan natin. Saka nagpapabili din siya ng chips and sanitary napkin. <laughs> So, bilan natin. Parang gusto ko na naman mamili niyan mga yan, mga loves. Oh. Nabubudol na naman tayo. <laughs> Ewan ba?
Orange juice. Meron pa kami, ayun, bibili ako ng chocolate milk for my husband. Chocolate milk. Bilang ko rin kaya siyang strawberry milk, no? Pero walang space. <laughs> Ayun, nakita ko na rin. Tagal ko nang hinahanap to mga loves. Heavy whipping cream. Ito nga ba yun? Parang hindi yata yun eh. Ewan ba? Ito nga yata yun mga loves. Alam mo yung sa Pilipinas, yung anong tawag dun? Nestle cream. Ewan ko kung ganito yun mga loves. Hindi ko alam. <laughs> Please comment below, char. <laughs> Wala kasi sila ano dito mga loves, yung Nestle cream, yung ganun-ganon. Eh, ganun yung hinahanap ko dito eh. Kaso, wala akong makita. Yan, meron pa naman yata kaming eggs sa bahay. So, hindi pa ako mamimili ng eggs. Punta tayo sa chips kasi nagpapabili ng chips yung anak ng asawa ko mga loves. Dito tayo sa mga chips. Meron na naman bago ang Walmart. Red Pacific Sea Salt flavored potato chips. Parang ang sarap nito mga loves. <clears throat> Kuha tayo nito. Atry na naman natin. Ayan. And kukuha rin ako nito. Pretzels. Garlic parmesan. Ito sana yung kukunin ko mga loves. Pero hindi ko pa na-try ito eh. Sa lahat ng mga yan, ito ang favorite ko. Cinnamon sugar. Pero parang gusto ko ng medyo maalat-alat mga loves. Kaya kukuha tayo nito. Mas tatry ko to sa ano, sa Burson cheese. Baka mamali na naman tayo makuha ng cart. <laughs> So, ayan. Cart ko yan. <laughs> Eh, mga loves, lagay natin dito. So, ito na lang ibibigay ko sa kay Sherry, mga loves, sa anak ni Kirby. Ito. Original. So, iwalay ko yun sa kanya. Ayan, sa kanya yan. Nakalimutan ko. Sabi pala ng asawa ko, bilan ko siya ng dalawang malaking can ng soda. Hindi ako mahilig sa soda, mga loves. Alam niyo yung nagsusoda ako pag may pag-aalis kami, ganun. Kung kahit pagkakain kami sa restaurant, tatanungin ano yung gusto kong inumin. Mostly ano lang ako, water. Water with lemon, mga ganun-ganun. Hindi ako masyado, pero umiinom ako ng soda. Hindi lang ako, ano, ganoong kahilig pa. Gigets niyo ba? Yun lang, nakwento ko lang <laughs> habang naghahanap tayo ng malaking soda kung nasaan. Ayun, nandito tayo mga loves. Ayan ang malaking soda. Nakaano siya, oh, roll back. Ang taas mo naman. Paano kita makukuha? <laughs> Pagkataas-taas. Ayan. Hala, katakot. Ayan, sa anak to ni Kirby mga loves. Pansin nyo ba? Meron, kailan nyo ako nakitang namili ng soda mga loves? <laughs> Then, kuha pa tayong isa. One more.
Ang taas niya talaga mga loves. Ayan. Pang ano natin. Bigay natin sa kanya mamaya. Yarn. Mga love, nakita ko pa yung doktor namin <laughs> kanina. Sabi ko, hey! Sabi niya, hey! <laughs> Siyempre, nahiya naman ako i-vlog mga loves. Hindi ko siya i-vlog for ano, privacy yun ng doktor. So, hindi natin pwedeng ipakita ang kanilang face lock. Not unless okay sila. You know? Pero nakakahiya naman na, gusto mo bang sumama sa vlog? Charot. <laughs> Try ko din to mga loves, yung banana bread. Sorry. Yeah. So, wala na talaga tayong ano, diet, diet. And, na-miss nyo ba to mga loves? Kasi ako na-miss ko siya. Toasted chips. Yun. Say hello to the carbs. <laughs> Ito lang talaga yung meron dito mga loves. Yung Nestle Media Crema. From, di ko nga alam kung saan made to eh. Made in, ano yata to. Made in, hindi ko alam mga loves. Made in Mexico. Ayan o, made in Mexico. Di ko alam kung nakikita nyo. Ayan, kuha ko isa kasi meron pa akong isa sa bahay. Ayan ang nagpakaraming noodles. So, hindi muna tayo kukuha ng noodles kasi marami pa tayo sa bahay mga loves. Nung nakaraang grocery shopping natin, nandun pa siya. Ay, mga nakaka-sale to. Oh. Spicy chicken and gumbo sausage. Ayan. <clears throat> Kuha tayo ng, anong lasa nito? Savory chicken with white and wild rice. Try natin to mga loves. Ayan. Kung maayos man ang aking cart. <laughs> Ayan, kuha pa tayong isa. Sana masarap siya, no? And, meron pa dito. Naka, ano siya, $1.98. Nakatipid tayo ng, ewan ko, 10 cents. 10 cents lang ang binagsak mo. Napakakuripot mo. <laughs> Sabay ganun. Texas style barbecue burger. 13 grams of protein na yun, mga loves, oh. Chili mac. Ay! Chili mac and cheese. Ito naman ay steak and potato. Parang ang sarap nito. Steak and potato. Kuha nga tayo nito mga loves. Yarn! And meron ditong isa na sabi savory pot roast. Ayan. So far, ayan ang ating cart. Ayan mga loves. Kailangan ko pala ng beef broth kung meron. Ito, beef. Ay, organic. Ito na lang tayo. Asa na yung beef na wala? Ito, beef broth. Kuha tayo.
And I need one more. Ayan. Kuha tayo ng green beans mga loves, pang sahog doon sa ating soup. Ayan. Green beans. And I need one more. Ayan. Wala na rin kaming Hershey, so bibili tayo ng Hershey. Hershey syrup. And kailangan ko ng diced tomato. Tomato, diced. Ito, tomato. Diced tomato. Mas mura to mga loves, oh. Diced tomato. <laughs> Dito tayo sa Walmart brand kasi mas mura siya. Ito. Tatlo yung kukuhanin natin mga loves. And dalawa lang pala sa dalawa. Ayan. Naka-roll back to 196 lang. Petite dice. Kunin natin to mga loves. Ayan. At bago ko pa makalimutan ng tinolang lulutuin ko, kailangan kong bumili ng sayote. Sayote at ng ano, tawag dito? Sayote at saka, kalimutan ko mga loves. Sayote at, yung brain ko hindi na nagwo-work. <laughs> Sayote at, tulungan niyo naman ako mga loves, hindi ko maisip eh. At, ginger, yun, finally. Ano, naisip ko na din. <laughs> Kailangan ko ng ginger and sayote. So, ito ang ginger. I don't need a lot, mga loves. Yung sakto lang. Ay, nalaglag na. Ayan. And kailangan ko ng sayote. Ayan na. Kukuha pa ako ng isang sayote, mga loves. Tama na ba yung ano? Kulang pa yung isa, no? Okay. Ito pa yung isa. And I think that's it. Ready to check out. Ay, nakalimutan ko. Meron pa pala mga loves. Bili pa tayo ng ano? Ng napkin. Dito. Hindi ko alam kung ano yung gusto niyang pads, mga loves. Ito yung lagi ko kasing binibili. So, ito na lang bilhin natin sa kanya. Or, baka model. <laughs> Hindi ko alam eh. Bilhin ko na rin siya ng maxi. Baka kasi kailangan niya ng malapad. <laughs> Charot. <laughs> So, isang maliit, saka isang malaki. Ayun.
Wala na naman tao sa cashier mga loves. Nakakainis yung, ito lang yung ayaw ko sa Walmart mga loves eh. Yung alam mo yung aga, aga-aga, pagod na pagod ka sa work, tapos mag-grocery shopping ka, tapos ikaw pang magpa-punch ng lahat ng yan. Di ba nakakainis? Wala na namang open cashier mga loves. So tayo na naman magpapak nito. Pa-punch mo, papak mo, nakakainis. Nakakainis talaga. Literally, tignan nyo, lane close. Puro lane close. Ayan. So, tayo lang at magpapak nito mga loves. Nakakainis. So, naka-check out na rin ako mga loves. Grabe. Ang dami. <laughs> Nakakaano mag-check out pag ganito, nakakatamad. So, hintayin ko yung asawa ko. Lakas ng ano mga loves ng snow. Pupuno yung asawa ko. Ang gagaling pa dun. Ang lamig. Oh. So, yan. I-ano na natin. Grabe. Paano ba to? Ay. Lagyan natin dito. Nabasa na sila mga loves. <laughs> Ayan, iwalay ko yung sa anak niya. Para madaling kuhanin. Mga gulay. Ah. So, pauwi na kami mga loves. Ayun, natapos na ang ating ano. Ang hirap kumilos kapag ganito ang ano mga loves, kapag ganito ang panahon. Uwi na kami at magluluto pa ako kasi nagugutom na ako mga <laughs> loves. Pag ganyan ang panahon, delikado, madulas sa daan. Ayan. Tingnan nyo oh. Tingnan nyo dito mga loves, wala nang makita. Puro puting-puti na oh. Ayan oh. Dito yung daan, medyo nakikita pa ng konti. Maya-maya, hindi mo na makikita yan. Alam mo yung takbo namin, nasa ano lang kayo mga loves? 30 miles an <laughs> hour. Di bali ng mabagal, basta ano, nag-iingat mga loves. Kasi hindi ka pwedeng tumakbo ng normal pag ano, pag mga ganitong nag-i-snow kasi napakadelikado. Delikado ang daan mga loves, madulas. And say hi sa aking mga tagyawat. Tuyo na yung mga loves. <laughs> Ang tagal mo wala ng aking mga alaga. Yan pa, mga 1 month, 1 month na yata to sila. Di pa rin umaano. Di pa rin nila ako nilulubayan mga loves. Ayan. Bababa ko yung mga ano, yung bibigay ko sa anak niya mga loves.
Tignan nyo. Kakaano. Ito ang, kala nyo wala kaming bahay ah. Ito ang bahay namin talaga ah. Ay, ang lalim. Paano yan? Ang lalim mga loves. Lumubog na yung sapatos ko. Ay, grabe. Basang-basa. Eh, lalagay ko lang dito. Ah, ang sakit. Oh, yung snow, umano na sa ano ko. Ayan. Tulog pa kasi siya. Ayan. Ay, grabe. Ang lalim mga loves. Oh. Ano na yung sapatos ko. Ay, you wanna build a snowman talaga. <laughs> Bugla. Ay, go. Ayan. Basa na ang aking sapatos. Malapit na kami mga love sa bahay. At wala ka nang makita sa daanan. Ayan o, tignan nyo. Malapit na kami sa bahay. Ayan, mga love. Ayan, nakauwi na rin tayo mga loves. Finally. Ah! <laughs> Mag-ano mga loves, 9:20 na. So anyway, ayan na, dito na tapos ang ating vlog. Magluluto, maglilinis, and matutulog. Thank you so much mga loves for watching. Bye! Nakauwi na tayo mga loves. Tignan nyo yung lake. Ayan, hindi mo na maano kung lake siya kasi na-covered na siya ng snow. At luto na ang ating soup. Ay mga loves, oh. Para rin siyang beef vegetable soup. Ang nilagay ko lang imbis na yung chunk ng beef is burger or yung ground beef. Ayan.